Tay, bigyan ko na lang kayo ng bigas. Uwi na po kayo sa inyo. Dalhin niyo na rin po itong ano niyo.
Yung asawa ko may sakit.
Po.
Pag-ibig sa kapwa, pagmamalasakit at pagtulong sa mga nangangailangan. Yan ang tunay na ugali ng Pinoy na dapat nating ibalik.
Tay, good morning po.
Morning.
Ano po ginagawa niyo, Tay?
Nagwawalis eh.
Nagwawalis po ng palay. Ay, ibig sabihin, yung mga palay po na tira-tira po dito.
Konti. Oh, pabibigyan.
Boss, ano ba pangalan, tay? Ano po pangalan niyo po, Tay?
Benedicto.
Tatay Benedicto po.
Oh.
Ilang taon na po ba kayo, Tay?
88.
88 po. 88 na po kayo.
Sa Mayo, 89.
89 po kayo sa Mayo.
Oh.
Nag-iipon si tatay, mga kadodoy nito. Nakita namin siya nag-iipon ng... Ito po kasi lugar na to sa Candaba. Bilaran po ito ng palay. Iniipon niya po ito, winawalis niya to, kinukuha.
Tinanong ko si tatay kung para saan ang mga palay na ito at kung bakit niya ito iniipon.
Ano po gagawin niyo dyan, Tay?
Pabibigyan.
Ipapabayo po. Makakakuha naman po kayo.
Minsan, isang balde.
Isang balde po.
Kwento sa akin ni tatay na winawalis niya at iniipon ng mga natitirang palay galing sa mga taong nagbibilad ng palay dito at ang kanyang mga naiipon ay pinababayo nila para maging bigas.
Yung mga palay kasi dito, araw-araw po may nagbibilad po ng palay dito.
Kahit na konti. Walang nagbilag ngayon.
Po.
Wala nagbilag.
Walang nagbilad po ngayon.
Wala.
Ayun, mainit na po eh.
Mamaya,
May bigas pa ba tayong dala dyan?
Oh, meron pa yata dyan sa likod.
Eh, tay, bigyan ko na lang kayo ng bigas. Tapos uwi na po kayo sa inyo para ano, eh, dalhin nyo na rin po itong ano nyo. Para hindi na po kayo mainitan, napakainit po ng kalsada po tayo. 88 na po kayo.
Kinuha ko agad ang dala naming bigas para ibigay na lang kay tatay at makauwi na siya sa kanila dahil alam ko na sa edad niyang 88 ay medyo delikado na rin para sa kanya na manatili sa gitna ng kainitan ng araw. Dito ay may kinuwento pa sa akin si tatay na isang dahilan kung bakit niya ito ginagawa.
yung iba, pinagbibili ko.
Po.
Pinagbibili ng gamot.
Ang gamot po.
Yung asawa ko may sakit eh.
Yung sakit po na. Ano po sakit ng asawa niyo po tayo?
Diabetes.
Diabetes po.
Lumakad yun, ganun na.
Pagka natisyon, ng buwan, hindi makatayo.
Opo. Mga kadodoy, ito po si Tatay Benedicto. Nadaanan po namin sa kalsada. Nagwawalis po ng mga tira-tirang palay po. At kwento niya po sa amin para po gamitin po niya. Pangbenta po yung bigas po kapag naibayo. Pabili po ng gamot. Nagagamot din po kayo, Tay.
Ako hindi.
Pabili daw po ng gamot ng asawa po niya. Kaya mainit na rin po mga kadodoy. Sobrang init na po.
Dito ay pinakiusapan ko si tatay na umuwi na sa kanila dahil matindi na ang sikat ng araw at wala rin siyang kasama na uuwi.
Ay, salamat.
Pasensya niyo na po. Tay, may bibigay po ako sa inyo dahil nasabi niyo may sakit po yung misis niyo po.
Salamat.
Tay, ito po. Maliit na halaga po pero nawa po makatulong po sa
Salamat to. Ay, makatulong ito. Maraming salamat po. Gabaya kayo ng Diyos.
Dito ay naramdaman ko ang ligaya ng puso ni tatay.
masaya po kayo, Tay.
Gabaya kayo ng Diyos. Hindi kayo pababayaan.
Po kayo lagi.
Ay, uwi na din po kayo niya. Mainit na po.
Mainit na po, Tay. Saan po bahay niyo dyan?
Tinanong ko na rin si tatay kung saan nakatira para kapag niloob muli ng Panginoon na kami ay makapunta rito ay mapasyalan namin ang bahay nila.
Pwede po kayo kapit, Tay.
Maraming salamat. Maraming maraming salamat.
Magkikita pa po tayo susunod, Tay. Ilakad lang po kami. Loobin nawa ni Lord na magkita po tayong muli sa bahay po ninyo.
Na lang kayo.
Maliit na bagay man ang ating nagawa, salamat sa Diyos dahil napasaya natin si Tatay Benedicto.